Ito mga kalas, oh. Testing kami ng Grab mga kalas kasi gagamitin to dito sa pwerto. Kaya tinisting namin, bukas sara. Kaya ngayon, no, testing kami ngayon. Ito yung gagamitin namin ngayon mga kalas. Itong
Sir, kailangan pang i-boom up kunti, no, para matarong siya ng ano.
Okay na, di boom up to, boom up pa, boom up.
Ipantay tro sa gitna bito ng ano niya, yung kable. Yung kable na yan, ipantay siya. Eh, tapat ba, tapat. Yung hook niya. Para hindi siya mag-swing. Hindi siya papalo ba.
Sige, bro, boom up pa, boom up. Ops, sarap. Sobra na yata. Ah, sige.
Sir, ipadandaan mo bira sir yung black sir para ma tisa-tisa konti yung ano ba, yung kable.
Ano?
Tro, yung kable tro, ibirahin mo yung black tro para magtisa konti ng kable para malaman mo ba kung natapat mo siya.
Ayun, nakatapat na yung boom up yan.
Okay, bira tro, konti tro, bira, dandahan lang ha. Okay.
Sige ba? Ops, para. Para.
Ay, kon sir, tingnan mo sir kung tapat na ba.
Konting boom up pa, konti pang boom up. Titik na boom up. Diba? Ops, para. Okay na yan. Tigilin mo lang yung swing. Tigilin mo lang yung swing. Okay.
Oh, sige.
Bira ka na ba, bira? Bira, dandahan to, dandahan lang. Dandahan lang, dandahan.
Okay, hindi suswing yan kaya may tali.
Okay, bira, bira. Dandahan, bira. Bira, dandahan. Bira, dandahan, bira.
Bira, bira mo, Det.
Para, para, para.
Bira, Det, bira, bira, yo, bira. Sige sir, bira na. Oh, bira na, bira na.
Buha pa konti, bro. Buha pa konti. Baka pumalo sa railings.
Ay, sir, pwede na siguro yan.
Buha pa konti.
Sige, bira, bira.
Pitik pa railings, palabas.
Di na yan, sir.
Ah, sige, di, bira mo.
Sige, pabira na sir, pabira na.
Okay, bira.
Okay na yan, napundo na yan.
Bira. Sige, bira, bira na, bira na, bira na, bira.
Sige, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy.
Bira, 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 bira.
Sige, sige.
Bira, bira. Oh. Sige, angat pa, bira pa, bira pa. Bira pa, bira. Bira pa, bira, bira. Bira, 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 bira. Oh, suara. Sige, swing na.
Oh, swing na, swing na.
Ibungkang ko muna yan, sir.
Di, swing sa tro, kaya matamaan yung railings.
Wag, wag, ibang swing na wala, swing. Matamaan yung railings.
Sir, kunin niyo. <laughs> Video. Bye-bye sa diha kay video re. Bye-bye sa diha. <laughs> Si Pindi na naman yan, malakas yan.
Vlog.
<laughs> Vlog yan, luta. Vlog yan.
Vlog ba?
Nag-testing ng Grab.
Nag-testing ng Grab.
<laughs> Ha?
Yung ano na yan, yung mahaba na yan mga kahoy, dapat nakakuha ay baliktad yan, dapat tribot pabor yung
Epic Trader, testing sa Grab. Oh. Ha?
Pakita mo naman kami sa vlog mo dyan, no?
Kaway-kaway naman dyan sa mga ano dyan. Itong Grab na to.
Ito, tingnan mo sa'yo ito, pigilan mo sa'yo. Ganyan lang, nakatapat na dito.
Oo.
Bukas muna siya. Saan kaya nilagay?
Hindi.
Ano?
I-remote naman yan, sir, di ba?
Oo.
Eh, bukas na sa taas, sir.
Kahit hindi na, eh, ano yan, di ba?
Hindi. Sa hangin yan, eh, bukas sir, sa hangin. Pag ganun ba?
I-testing na, pwede na, i-testing na.
Bukas, bukas.
Bob! Sige.
Ito, para ito.
Sige, bukas.
Bubukas natin, bubukas.
Kalma yan, kalma yan.
Yan.
Sige, bukas, sige.
Yan. Yan mga kalas, oh. Yan mga kalas, oh. Bubukas na. Titisting na namin mga kalas.
Ay, tika, picture mo na, picture.
Sir, doon na lang, huwag na lang yung tali, doon na lang sa ano, bawat gilid ng ano ba? Ng pang-klase.
Yan, sir, nakapun na, sir. Yan yung code niya.
Dito yung ano, sir, yung kahoy.
Number 4.
Pag magsara, dyan na, nakalapat, di ba?
Nakalapat.
Eh, ipadandahan. Arya sir, kaya itapat natin yung kahoy.
Yan yung kahoy, maiksi lang yan.
Eh, kabilaan, kabilaan sir.
So, lapag mo dandahan ko.
Kaya?
Eh, lalayan din ang kahoy, dandahan lang.
Kabila. Kahit isa lang na yung mahaba, basta gitna.
Oh, hindi, lalayan namin ng maliit.
Sir, yung dalawang ano, mahaba. Sir, yung ano, dalawang mahaba, ipagitna lang, okay na yan.
Okay, tro, okay, tro.
Okay, tayo.
Kita sir. Yan. Okay, tro, dandahan baba, tro. Dandahan lang ha. Hop, dandahan lang ha. Sige, sige, dito, sige, tro. Sige, tro, sige, tro. Sige, tro. Sige, tro. Oh, para muna, para muna. Okay na dyan, sir. Sige, tro, ariyan, dandahan, tro. Yan.
Nice!
Ito mga kalas, oh. Baba na namin mga kalas, oh.
Ito na, tinisting namin mga kalas kung gumagana yung ano, remote sa Grab, kung mabukas sa raba. Pero ayos ka kalas. Ayos, gumagana. Ayos mga kalas, gumagana. Gumagana yung Grab namin mga kalas, testing namin gumagana. Ayos.
Ipabira na.
Ano?
Ipabira.
Aso kakain ano?
Hindi, yan, okay lang sir. Kahoy lang mano dyan.
Kahoy lang yan, kahoy lang yan. Kailangan natin yan muna, isira mo siya ulit.
Subukan mo daw i-close.
Sige. I-close na. Oh, i-close. Tapos ipabira. Ipabira na niya. Hindi, mag-close pa niya siya magbira.
Ay,
Ipabira, mag-close siya.
Eh, tro, bira tro, para ma-close na tro.
Para mag-close.
Sige, bira na, bira. Sa atin, bira.
Sige. Mag-close lang yan siya. Magbira. Sige. Hindi yan mano. Hindi mo mapindot yan.
Yan.
Open na naman ang remote, di ba?
Yay, ay. Dali.
Sige lang yan.
Ah, may kahoy man.
Pindot yung talak niya, like.
Oh, sir, bago.
Bago yangat.
Sobrang haba.